Ito sir, anong araw-araw na tinatanggal nyo dito?
Posible, yung mga ano, kagaya ng mga basura, binasako na namin eh.
Ito ang itsura ng estero dati. Halos sa sobrang dami ng mga basura, pwede ka na maglakad. Tapos puno pa ito ng mga barong-barong. Ito yung malaking pagbabago ng estero after itong malinis, binigyan ng relocation yung mga nakatira, at ito na ngayon ay nakahinga na. Na-update kasi natin yung mga ibang estero dito sa Manila tulad na lang sa Magdalena. Nakikita mo naman dito kung gaano ka-polluted yung tubig, gaano kasikip. Tatanong sila kung ano ang pwedeng maging itsura kapag na-develop ng estero. Naalis na yung mga basura at yung mga barong-barong. So ito po yung example na Estero de Paco na talagang malaki yung transformation. Alright, so nandito na tayo sa Apacible Street, dito sa Paco, Manila. Itong sa harap, may ginawa na palang pumping station dyan. So ang i-update natin, itong Estero de Paco. Yan, itong estero nga ba, nagkaroon ito ng rehabilitation noon. Yung basura dito dati, halos pwede ka nang maglakad sa dami ng basura dyan. Ganyan katindi noon. So ito ay na-rehabilitate. Mamaya papakita ko sa inyo yung details ng kabayan. At uh, ngayon, nakahinga ng estero. Itong sa kaliwat kanan niya, ito yung pathway, daanan ng mga tao yan dyan. So patuloy pa rin yung pagtatanggal ito ng mga basura. Yan. So alam nyo kabayan, itong Estero de Paco in San Andres District. So itong Estero de Paco nagsiserve to as the main water body ng Manila Paco District. As well as sa mga of the main tributaries dito sa Pasig River. Yan. Kung dati maglalakad ka dito, maamoy mo talaga itong basura dyan. Kasi ito, marami mga tao ang naglalakad dito eh. Papunta to sa ibang lugar ng Paco. Yan. So ngayon, tinan mo, ang ganda na. Alam nyo itong estero talaga dati, hindi mo mamamala, meron pa palang daanan ng mga tao dyan. Tara, tingnan natin yung ngayon. Ito yung details nitong project na pinaganda. Nagsimula yung construction ng linear park mula Apacible patungo sa U N North Avenue. So itong linear park na to ay nagtalaga ng mga river warriors upang mangalaga itong kalinisan ng estero. Yan. So, yun, kikita mo na yung before picture ka ba yun? Grabe yung basura.
Tara, pakita ko sa inyo. Oh. Ito kasi kabayan, di ba marami na tayong na-update ng mga estero dito sa Manila. So marami nagtatanong after ma-relocate yung mga nakatira doon, ano ba ang pwedeng gawin? So it, isa na itong example sa Estero de Paco na ginawa siyang uh, linear park. Para at least ito siya sa kalinisan, hindi na gawing squatting area. Tapos itong estero, patuloy yung paglinis nila dito. Ito kasi konektado to sa mga ibang uh, tubig na yan. Oh. Ayan, kita mo yung mga gamit nila yan pa. Oh. So ito po yung Estero de Paco. Ayan oh. This marker symbolizes the success of partnership. So talagang uh, tulong-tulong dito para ang layunin na pa ma-promote ang beauty at saka importance ng Paco. Habang tumatagal, nag-i-improve yung mga kwan dito eh. Itsura ng estero. So talagang the best ito sa kwan talaga. Ang pasyalan. Dami ng mga puno.
Doon yun.
Hmm. So anong ginawa nila dito kahapon, sir?
Nag, ano na mga, nag-clearing sila.
Maganda pala at least sa kwan pala, chinecheck pala lagi.
Opo.
Ito sir, may labasan na ba to?
Hanggang U N po ito.
Ah, U N na yung labasan.
Oo, doon sa dulo, dulo.
Oh, yan. So yan din yung purpose ito galing U N, papunta nga Pasible.
Oo.
Daanan din ng mga tao.
February kami.
Ah, River Warriors kayo sir. Ayan. So maganda pala at least sa uh, may maintain.
Hmm.
Ito sir, anong araw-araw na tinatanggal nyo dito?
Posible. May mga ano, kagaya mga basura, pinagsasako na namin.
Hmm, basura tapos yung mga burak.
Burak, hindi, hayaan lang yun, maano naman yun.
Ayan lang. Ah, so yung mga, sa tingin mo sir, saan galing yung mga basura?
Minsan, sa mga ano, mga tapon-tapon sa mga bahay-bahay. Yung sa may mga squatter.
Oo, kasi oh, marami pang squatter area doon sir.
Oo, tumatawid lang dito sa amin.
So doon sa dulo sir, papuntang palengke na demolish ba yung mga barong-barong doon?
Kahapon po yata.
Kahapon?
Oo.
Ah, doon ba sila pumunta?
Hmm. Lahat ng barangay dito.
Hmm.
Araw-araw.
Pero karamihan basura na kukuha nila dito, galing sa tao.
Oo.
Sila-sila rin nagtatapon. <laughs> Ah.
Mga plastic, mga ano, mga styro.
Dito, dito sir, may ilaw na ba dito?
Meron, yan o.
Saan?
Tulad.
Ah, ito yan, solar din yan ah. Pero kabayan, ano sa tingin nyo? May estero din napuntahan doon sa Estero de Magdalena. Grabe, di ba? Ah, diretso dyan sa kabila.
Opo, sa pinakakabila pa po palengke.
Malayo pa yung U N dito? Ah, sige, sige.
Po, kabilang po.
So anong oras yung kwan dito dito?
Ang oras dito ng kung anong oras po yung time namin hanggang four.
Ah, so eight hours.
Oo.
eight hours.
Isang shift lang naman. Dalawa, opo, tatlo lang naman po kami dito.
Ah, isang araw lang.
Maintain na lang naman po kasi hindi naman na gaanong masyadong nagkakaroon ng basura. Tubig, paagos.
Tulay sir, wala pang harang dyan sir, no? Para yung basura hindi papasok dito. Nakabukas.
Yung sa ilalim ng tulay.
Ah, meron. Pero nakakalusot pa rin.
Nakakalusot na. Pag, lalo na pag malakas na po yung agos.
Yung sa likod sir, bagong pumping station, no?
Opo. Bagong gawa din lang po yan eh.
Dito ka.
Nagtataka ko ba, ba't may pumping station station?
Oh. Dito sir, gagawin din dito, no?
Yan, di, yan lang di ko po alam eh. Pero doon man may ginagawa din po dito.
Diyan sir.
Piling naman po yan.
Tingnan mo kung gaano katahimik dito sa lugar na. Ito meron silang ano, ito, parang uh, pagtapon ng basura. Ano, ito may mga puno. Tapos yung estero pag wala masyadong mga basura yan, eh kuan, hindi masyadong pangit yung amoy. Di ba? Ito, so mukhang may ginagawa sila sa dulo. Oh. Nag-iimbak na. Ganda, tagin natin sa kabilang side, may marker na pala dyan. Ganda, maraming mga kan dito, tumatambay, mga kan, yung mga after uwian. Galing U N, papunta nga Pasible. Ito ang development kailangan natin sa estero, di ba? Ang ganda. After matanggal yung mga barong-barong, eh, nakikinabangan. Ganito yung proseso nila kabayan, araw-araw dito. So kabayan, ito po yung wet plant pala, oh. Dagdag nila pang attraction. So itong pagtanggal nila ng basura, dito magsisimula. Hanggang uh, dito.
Tayo rin
Ano, tanggal yan kahit yung mga dahon. Wala kang makikita mga malalaking basura dyan.